Narito ang aming halimbawa ng dokumentasyon sa paggawa ng indigenous parol na hugis star. Mga materyales na aming ginamit ay kandila, glue stick, lighter, pantali, hating metro ng kawayan, sikap ng niyog, gunting, abaka. Meron din silang tinatawag na kanding-kanding, banag, at apungaw ng niyog. Narito ang proseso sa paggawa ng parol. Una, ihanda ang mga materyales na gagamitin. Ikalawa, gumawa ng dalawang hugis star gamit ang pinutol na kawayan at itali ang bawat dulo nito. Ikatlo, pagsamahin ang dalawang hugis star at talian ang lahat ng dulo nito para hindi tumalsik. Ikaapat, lagyan ng limang maiksing pinutol na kawayan sa gitna para ito'y lumaki. Ikalima, matapos mabuo ang star, ay balutin ito gamit ang sikap ng niyog. Gumamit din kami dito ng glue stick bilang pandikit sa sikap ng niyog. Narito ang kanyang kalabasan. Ikaanim, pagkatapos naming balutin ang star, ay gumawa kami ng lubid para ipaikot sa bawat gilid ng star. Ikapito, bilang disenyo sa gitna ng parol ay nilagyan namin ng tinatawag nilang apungaw ng niyog sa gitna at sa gilid nito ay nilagyan namin ng banag o tinatawag nilang suso. Ikawalo, idinikit din namin ang tinatawag nilang kanding-kanding sa bawat gilid ng parol hanggang sa mapuno ito. Ikasiyam, nilagyan din namin ng palamuti ang aming parol na gawa sa abaka. At bilang disenyo, naglagay din kami ng kaunting kanding-kanding sa dulo nito. Narito ang kanyang kalabasan.
Ika-10, bilang dagdag na disenyo ay naglagay kami ng lubid na yari sa abaka na nakapalibot sa parol. At ito ang aming nabuo. Ika-11, gamit ang lubid ay gumawa kami ng bulaklak bilang disenyo sa aming parol. Ika-12, idinikit namin ang kanding-kanding sa lubid bilang dagdag na disenyo ng parol. Naglagay din kami ng kanding-kanding sa gilid ng parol.